Merong mga malalaking pagtitipon para makasira ng pandinig. Pero yung iba, napaatras. At mga ilang minuto pa lang, ilang segundo pa lamang, bumabalik doon sa pwesto. At nagpapaplas pa nga sila ng dirty finger doon naman sa mga pulis sa mga oras na to. Yan nakikita niyo mga kapuso live na nangyayari dito sa bahagi ng Mendiola. Eto, tingnan mo, may dalang fire extinguisher. Ayun, sumugod may fire extinguisher. Mamaya, ayun, binato na naman. Hinagis na naman yung barikada. Hinagis na naman yung barikada. Ayan. Yung may dalang fire extinguisher. Hindi ko alam kung, wala na, tumahimik na. O, nagkaroon ng kantsawan, tumigil. Itong ingay sa mga oras na to. Yan po ang aksyon dito sa bahagi ng Mendiola. Medyo humupa na ng konti, Alan.
Oo.
Pero doon sa may bandang Legarda area, papunta Legarda, meron pa nakikitang merong hinahagis na mga bato at mga bote papunta naman sa bahagi ng Mendiola Bridge mga oras na to.
Sige lang. At Rod, si ko na to ha, si partner Carlo mo na ito ha, at humalili na tayo kay Alan.
Yes, yes, Carlo.
Sa ngayon, meron bang mga nakikitang dinadampot?
Yan. Ayun, meron pa rin ayan naman. Meron, Carlo. At nagsimula na naman yung pag-iingay ng equipment ng MPD para mapataboy, pero hindi natitinag yung mga rallyista.
Yan yung LRAD. Ang tawag dyan, LRAD. Long Range Acoustic Device.
Na mga oras na to, yung kalagayan ng panahon, hindi na tumuloy yung ulan, pero yung ulan ng tubig kanina ay tuloy-tuloy. Umatras na yung bombero. Hindi ko na nakikita yung bombero dito. At may posibilidad na ito ay nag-refill ng tubig dahil tuloy-tuloy eh. Almost mag 15 na o 10 minutes talaga yung bakbakan nila at pagbubuga ng tubig sa mga rallysta. Hindi pa rin nagpapatinag.
Hindi pa natitinag yung mga kabataan.
Etong mga motorista. Eh, mga kabataan, Carlo, mga kabataan.
Ibig sabihin, kahit na naririnig na yung napakalakas na tunog na yan mula sa LRAD, yung long range acoustic device, oo.
Oh, eto Eto yung ano yan, equipment yan ng MPD para malataboy yung mga masakit sa tenga, masakit sa tenga kung nandito ka.
Yan din yung ginagamit pantaboy sa mga ibon. Oo. Yan din yung ginagamit pantaboy sa ibon, pantaboy sa mga hayop.
At hindi mo ano talaga kinakailangan mo natakpan. Ayan.
Ginagamit din yan sa barko bilang isang uri ng signal. Yang long range acoustic device.
Oh. Ayan, dito sa gilid, nakita ko eh medyo humupa na no, yung pamamato nila.
Masakit sa tenga.
Pero dito sa pinakagitna, dire-diretso pa rin yung pamamato nila ng bato, plastic, plastic bottles, at kung ano-ano pa.
Oo. Wala pa bang inaaresto? Wala pang inaaresto?
Sabi masakit. Wala akong marinig niya. Ito ay tuloy-tuloy yung kanilang pagpapaingay So isa-isa lang kumakalas yung mga kabataan dito. Alam mo yung mga nakita natin, hindi pa ganun kalo eh.
Masakit sa tenga. Oo, hanggang dito nararamdaman ko masakit sa tenga.
Yung ibang mga sumama sa rally ay nasa gilid na lamang. Ito lang mga dito sa harapan natin, ito grupo ng kabataan, ito lang talaga yung porsigido sa kanilang ginagawang pagkilos sa mga oras na ito. Yeah. Tuloy-tuloy. Yes, meron pa ako nakita may nagsunog.
Masakit sa tenga, masakit na.
Meron silang yung parang blowtorch na dala.
Oo.
Ha? Pero ito yung ibabato nila, titigil lang natin. Medyo lumidistansya lang tayo ng konti. Dahil yung bato ay nagliliparan pa rin doon sa may paanan ng Mendiola sa mga sandaling ito, mga kapuso.
Ayun, sige. At masakit na. Sige, Rod, medyo kuwan ka muna. Cover ka muna ng konti. Alam ko medyo mahirap na tayo magkaulinigan yan dahil napakataas ng decibels yan.
Oo.
Sobra-sobra para sa ating mga tenga. Yung ganyang instrumento na ginagamit ng ginagamit ngayon ng Philippine National Police para mapahupa yung tensyon. No, hindi ka man na hinahataw ng tubig diyan.
Tuloy-tuloy. Papaling lang ako ng konti dito sa merong Legarda side dahil hindi dito na nakikita yung concentrate ng batuhan eh.
Oo.
Yung pamamata eh. Di ba? Wala na sa pinakagitna.
Nasa Legarda area na sila.
Although sa gitna kasi
Lumayo na.
nagtipon-tipon ito. Yung sa gitna nagpunta na yung yung mga kabataan ito. Yan. Yun yung sa gitna. Pero doon sa Legarda side, ayun, ang nakikita ko doon sa dulo, ayun pa yung mga pulis eh. Oh. Tuloy-tuloy pa rin yung nangyayaring pag-advance, pagbabato ng mga...
Oo, pero wala pang yung mga pulis hindi naman uma-advance mula sa kanilang pwesto.
Ito sa Legarda side na to ah. Ay.
Ayan, may naririnig tayong sigawan.
Yan, sugod daw, sugod. Umatras yung mga pulis doon, oh. Legarda, oh. Ito na, mga kapuso. Alam ko may creek dito, Kaloy, eh. Pamilyar ka dito sa malapit sa CE, ano, sa side ng San Beda.
Merong creek dyan sa gilid.
Yan. Na-advance sila, advance sila. Naka-advance sila ng konti. Diba? Ito, silipin natin konti. Yan. Ito.
May pumutok ha, may pumutok. Mm. Ano yung putok na yun, Rod?
Diba? Yan ang sitwasyon dito sa may Legarda side, oh. Ayun yung creek.
Marami kong nakikita sa video na nakaitim.
Ayun, may tricycle doon.
Yan, Carlo. Yan. Yan. Yun, may pulis na kumalas. Diba?
May sumisigaw ah.
Nagkataw sila, nagkataw sila. May sumusugod, oh. Carlo. Marami palang basag dito, Kaloy. Yung basag kanina, oh. Ito yung sa billboard.
Ayun, nandyan na sila sa gilid ng ano, ng creek.
Ayan, ito. Ayan, ito na.
Ng tabi mismo ng Mendiola Bridge.
Oo. Ito na sa Mendiola Bridge, ito. Yung mga pulis, ayun, oh. Yun. Nandun sa may gilid.
Cover ka lang ha, cover ha.
Nakapasok, nakapasok, Kaloy. Nakapasok, nakapasok sa Mendiola.
Oh, cover, cover ka lang.
Doon sa unang barikada. Yung sa unang barikada, nakapasok. Sandali. Yun. Napatras yung mga pulis.
Aba, desidido itong mga kabataang ito na
Nakapatras yung mga pulis, Kaloy. Nakapasok sila. Sa unang barikada to. Sa unang barikada, napasok nila ay unang barikada, unang hanay mga pulis. Pero meron yung second gate. Ito yung gate na bakal. Yung gate na bakal. Ayan. Kakarinig ka ng
Oo, nakakarinig ako. Basta ingat, ingat lang ha.
tuloy na tayo. Ayun, nandun.
Palaging
Medyo hindi mo tayo natapos tuloy.
pumwesto ka sa magandang ano.
Meron silang binabasag na payloader dito.
O, distansya muna tayo. Distansya, distansya.
Basag. Ayan, nakapasok. Ito na. Una.
Distansya lang ha, distansya.
Una. DCWB. DCWB. Ayun, yung payloader. Yung payloader yan.
Parang ang daming kabataan na naglalakad papunta ng ano, loob ng Mendiola.
Atas na tayo. Atas na tayo. Atas na tayo. Pinagtatapon yung mga ano ng gamit ng police. Yan, pinagtatapon.
Distansya lang, Rod, ha? Distansya lang. Kailangan na ingat ha. Huwag masyadong dumikit. Huwag masyadong dumikit.
Ayun na sila, yung mga pulis sa second gate na bakal. Aloy, ito yung mga gamit ng pulis. Yung gamit ng lalagyan ng shield tsaka ng body armor pinagtatapon dito sa creek.
Oo.
O basta
Yung itong isang ferry loader ay talagang binasag nila yung mga salamin.
oh, at atras ka rin, Rod, atras din at baka biglang hindi natin alam kung ano yung posibleng mangyari diyan sa kwan, sa loob.
Ala.
Medyo atras ka rin ng konti at baka hindi natin alam kung ano pwede mangyari diyan sa loob. Ang maganda yung nakikita mo lang at safe lang yung iyong pagsilip, ha.
Eto, andito na tayo ngayon. Mga siguro, ilang metro lamang ang layo natin doon sa pinakabakal na gate ng Mendiola.
Okay, so tanaw-tanaw lang tayo, ha?
Pero nandun, tanaw-tanaw lang muna tayo dito dahil hindi papayag ang mga pulis doon eh.
Tanaw-tanaw.
Mas malaki yung pwersa ng mga pulis doon.
Oo.
Matras, yung mga ralista muna. Ayan, nag-atrasa na.
So ang daming mga naglalakad, lahat sila papasok ng Mendiola.
Nag-atrasa na. Yun, nag-atrasa na.
No? Papasok sila Mendiola.
Nag-atrasa na sila. Mga kapuso, nasa gilid lang tayo ng Mendiola, pinakatuloy ng Mendiola. Yung kitang-kita natin dito, yung mga pulis na doon sa may bakal na gate na kasarado at dumikit na yung mga namamato na rin yung mga pulis doon. Ayun, pumulot na rin ang mga bato. Ayun na.
Ang tanong nito, Rod, nakapasok ba sila doon sa nakapasok ba?
Pumulot na rin ang mga bato. Pasugod dito, pasugod dito.
Oh, yan.
Teka mo na, teka mo na. Teka mo na.
Cover. Cover lang ha, cover, cover.
Ayun na mga pulis, namamato na rin dito. Ayan o. Pero gumaganda to. Gumaganda itong tropa ng mga kabataan. Ha? Ayun, nag-advance na yung mga pulis, namamato na rin nila, mga kapuso.
Oh, distansya, distansya.
Ayun, napaka-atras yun.
Distansya ka rin, Rod, ha? Distansya.
Ito. Ayan na. May pumuputok doon. Hop, teka mo na. Atas ako, hello, dito sa may LRT.
Okay, cover. Cover ka.
Ha, dito LRT, Legarda. Dahil ma-advance yung pulis papunta sa amin.
Doon ka sa may konkreto.
Hanay.
Sa konkreto ka mag-cover, sa konkreto.
Medyo ito, LRT, makapal-kapal to. Ito, may nakuha sila mga hawak ng pulis. Yung mga pulis ngayon eh nandun sa may paanan ulit ng Mendiola Bridge.
Ibig sabihin, yung kaninang mga kabataan na nagtangkang makapasok, lumalabas na.
Ha? At binabato ito sa dito sa bahagi ng Legarda. At may nakikita natin nyo, nag-regroup yung mga pulis doon. Nag-regroup din na itong mga tropa ng kabataan dito sa site natin. So, ito. Ayan.
O, may nakikita pa ako tuloy-tuloy na mama to. Kaya cover lang ha, cover.
Ayan.
Ito, dito tayo sa may Legarda ngayon tayo mga kapuso.
Ibig mong sabihin, Rod, linawin lang natin, nakalabas yung mga nakaitim mula sa Peace Ark.
Sa Legarda, balik tayo sa Legarda. Ito yung mga gamit na nakuha tuloy yung gamit ng PNP.
Nakalabas na sila. Medyo hindi na tayo naririnig ni Rod, ano? Oo.
Yung pang-shield, pang-armor, di ba? Pang ano yan, pang-motor.
Oo, basta, Rod, doon lang tayo sa ligtas na lugar lang tayo, ligtas na lugar.
Pwede, pwede. May body armor sila. Nandito ako sa may gilid ng ano, ng Legarda, malapit na sa Legarda LRT. Tanaw na tanaw ko pa rin dito. Gumagamit ulit ng itong fire extinguisher. Yung grupo ng mga kabataan.
Nako, talaga naman. O, Rod, babalikan kita, ha? Ano ka muna?
Doon naman sa may side ng isang fast food chain.
Okay.
Yung fast food chain, nagsara na. Dahil yung tensyon, kasi palipat-lipat eh.
Okay.
Minsan lilipat doon sa side na papuntang
Sige. Rod, babalikan ka namin.
Pikasal. Tapos minsan side dito sa Legarda area.
Rod, babalikan ka namin. Hanap ka ng mas safe na lugar. Standby ka lang dyan. Standby ka lang.
Yes.
Ayan mga kapuso, blow by blow na account ginawa po ni Rod Vega dyan po sa maaksyon na sitwasyon sa makasaysayang Mendiola Bridge.